Bismillahirrahmanirrahim. Wa bihi nasta'in wa alayhi natawakkal. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Magandang araw po sa inyo lahat at sa mga oras na ito, ang paksa po na pag-usapan natin ay patungkol po sa ating isa sa pinakamagandang programa na ito ang Hindi Kabilang sa Islam. At ang ating pinag-usapan dito ay ang mga bagay na maaaring inaakala ng iba na ito ay kabilang sa turo ng Islam, na ito ay hindi kabilang sa turo ng Islam. At ang ating paksa na pag-usapan ngayon ay ang pagpatay sa hindi Muslim ay pinapahintulutan daw sa relihiyong Islam. Ang ganitong pananaw at pagbibintang ay ito po ay mali. Bagkus sa relihiyong Islam ay ipinag-utos ang kapayapaan. Kaya nga ang pagbati sa Islam ay "Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh" o kaya "Assalamu alaikum, mapasainyo ang kapayapaan." At hindi lamang ang kapayapaan ay salita, kundi ito ay dapat ginagawa ng isang mananampalataya. At para malinawan tayo, ay ang klase po ng mga hindi Muslim ay apat sa relihiyong Islam. Kasi ang Islam ay ito po ay kumpletong pamumuhay ng isang tao. Perpektong pamumuhay ng isang tao. At meron pong mga rulings patungkol sa hindi Muslim. Hindi ibig sabihin na kapag ang isang Muslim o ibig sabihin hindi Muslim ay pinapahintulutan na ito ay patayin ng mga Muslim. Yan po ay maling paratang. Bagkus ang sinasabi natin palagi na ang turo ng Islam ay kapayapaan. Ngunit meron pong apat na rulings, na ito ang apat na bagay na ito yung kalagayan ng hindi Muslim. Una-una, ang hindi Muslim na nakatira sa lugar ng mga Muslim. Ibig sabihin, merong bansang mga Muslim at merong hindi Muslim na nakatira doon. Sila po ay ipinagbabawal na saktan, patayin, at hindi maaari na sila ay tinatawag na apihin. Dapat sila ay maging makatarungan tayo sa kanila. Kaya sinabi sa hadith ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa hadith ni Imam Bukhari, na, "Man qatala mu'ahidan lam yari raihatal jannah." Sino man ang pumatay sa isang tao na hindi Muslim, na nakatira sa lugar ng mga Muslim, ay hindi niya maaamoy ang tinatawag na amoy ng paraiso. Subhanallah. So dito ay nagbabala si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hindi dapat na saktan o kaya patayin ang mga hindi Muslim na nakatira sa lugar ng mga Muslim. Kung may isang lugar at nakatira dito ang isang hindi Muslim. So, ibig sabihin, itong unang klase na ito, sila yung nakatira Sa lugar ng mga Muslim at sila ay nasa pangangalaga ng mga Muslim. Okay. Pangalawa, ang hindi Muslim na pumunta sa lugar ng mga Muslim sa pangangalaga ng isang Muslim. Halimbawa, ang isang hindi Muslim may isang lugar, bansang Muslim, at merong pumunta doon para magtrabaho na hindi Muslim. So dito, ipinagbabawal din na sila ay saktan at sila ay apihin. Sinabi sa tinatawag na Suratu At-Taubah, number 6, na sinabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa in ahadun minal mushrikina istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah, thumma ablighu ma'manah." Ya, dito sa ayah na ito, sinabi ni Allah na kapag ang isang tao na hindi Muslim, siya ay isang mushrik, na siya ay humingi sa iyo ng pangangalaga, fa ajirhu, siya ay pangalagaan mo upang maiparating mo sa kanya Islam, marinig niya ang Islam, ang turo ng Islam, hatta yasma'a kalam Allah, thumma ablighu ma'manah. Ibig sabihin ay dapat ay pangalagaan mo siya. Obligado sa'yo na pangalagaan mo siya. Okay? So yan, may mga ano tayo dito, tulad ng yung mga ipinapadala sa diplomats ng kanya-kanyang bansa. So papasok yan dito na ipinagbabawal silang apihin, saktan sa Islam. Pangatlo, ang hindi Muslim sa bansa na mayroong kasunduan sa pagitan ng mga Muslim. Ibig sabihin ay mayroong lugar na Muslim, bansang Muslim, at mayroong hindi Muslim, at mayroon silang kasunduan. So dito ay ipinagbabawal sa Islam na sila ay saktan, apihin, patayin. Kaya nga sa hadith na sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man adha dhimmiyan faqad adhani." Sino man ang saktan niya, pahirapan niya, o kaya patayin niya ang tinatawag na dhimmi, yung tinatawag na hindi Muslim na ibig sabihin na may kasunduan sila sa pagitan. Siya ay pumunta sa lugar ng mga Muslim dahil may kasunduan sila, yung lugar na ito sa pagitan ng Muslim at hindi Muslim, ay tinatawag na parang ako yung tinatawag na kanyang sinaktan. Si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nagbigay ng babala na hindi dapat, hindi nararapat na saktan sila, pahirapan sila, o kaya ay apihin sila. So dito, malinaw ang turo ng Islam sa mga klase na ito na hindi Muslim, na kung saan ay dapat ay hindi sila apihin at sila ay tinatawag na dapat na pangalagaan, ganun din na ipinagbabawal na sila ay tinatawag na saktan at patayin. Yan ang kabilang sa turo ng relihiyong Islam. At malinaw po ang sinabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa Banal a Quran, Suratul Mumtahinah, 8-9. Sinabi ni Allah, "La yanhakumullahu 'anil ladhina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim, innallaha yuhibbul muqsitin." Sinabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala na hindi kayo pinipigilan ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa na maging mabuti kayo. Hindi kayo pipigilan ni Allah na maging mabuti kayo, bagkus kayo ay dapat na maging mabuti sa kanila. Sa mga tao, sino ito? Alladhina lam yuqatilukum, sila yung mga hindi nakipaglaban sa inyo, hindi nakipagpatay, hindi nakipaglaban sa inyo. Walam yukhrijukum, at hindi kayo pinaalis sa inyong mga lugar, hindi kayo pinalayas, hindi kayo sinaktan.
Ha? Min diyarihim an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim, na kayo ay maging mabuti sa kanila. Hindi iyon ipinagbabawal ni Allah at maging makatarungan kayo sa kanila. Dahil sila ay hindi sila nakipaglaban sa inyo at hindi sila naging masama sa inyo, ay pinapahintulutan sa inyo na kayo ay maging mabuti sa kanila. Sinabi ni Allah, "Innallaha la yuhibbul muqassitin." Tunay na hindi ikinalulugod ni Allah ang sila na mga nang-aapi. Ha? Kaya dapat dito, sinabi dito sa mga mushrikin na hindi sila naging masama sa mga Muslim. So dapat ay maging makatarungan tayo sa kanila, maging mabuti tayo sa kanila, at ipinagbabawal ni Allah ang tinatawag na maging masama sa kanila. Okay. Pang-apat po ay yung tinatawag na hindi Muslim na walang kasunduan sa pagitan nila, pagitan nito, pagitan ng bansang Muslim at pagitan ng bansang hindi Muslim. So ito ay Muslim na kung saan sinisiraan niya ang Islam at walang kasunduan sa pagitan ng bansa nila at bansa ng mga Muslim, at ang Muslim na ito ay sinisiraan niya ang Islam. Ang hindi Muslim na ito ay sinisiraan niya ang Islam. Lantaran yung kanyang pakikipaglaban sa Islam, lantaran yung kanyang pagsira sa Islam, lantaran. So sila ay ipinahintulot ng Islam na makipaglaban sa kanila katulad ng kanilang pang-aapi. Bilang sukli sa kanilang kasamaan ay pinapahintulutan sa Islam na makipaglaban sa kanila. Ngunit bago yun, ay una-una, ipaparating sa kanila ang Islam. Yan ang kagandahan ng Islam. Kung tanggapin nila ang Islam, ay kapatid mo sila sa mananampalataya. Pangalawa, kung hindi, ay dahil kung malakas ang bansang Muslim, ay sila ay papasok sa pangangalaga ng mga Muslim. Kung hindi sila tinatawag na mag-Muslim, ay sila ay may karapatan. La ikraha fid din. Sinabi na, la ikraha fid din. Walang tinatawag na sapilitan sa relihiyong Islam. So, hindi pinipilit ang Islam sa ninuman. Okay. So, kung una-una iparating sa kanila Islam, kung hindi nila tanggapin, ay sila ay papasok sa pangangalaga ng mga Muslim. Karapatan nila ay karapatan nila. Dahil sila ay nasa pangangalaga ng mga Muslim, pero obligado sila magbayad ng tax, katulad ng kahit anong lugar, dahil kapalit ng pangangalaga sa kanila. Pangatlo, kung hindi pa rin nila, ayaw nila at gusto nila na makipaglaban sa mga Muslim, at ganun din na sila na mga tao na ito ay lantaran ng kanilang pakikipaglaban sa Islam, lantaran ng kanilang paninira sa Islam, ay pinapahintulutan sa Islam na tayo ay makipaglaban sa kanila. Malinaw po ang sinabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa Banal na Quran, Suratul Baqarah, "Wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum wa la ta'tadu innallaha yuhibbul mu'tadin. Innallaha la yuhibbul mu'tadin." At sinabi ni Allah na kayo ay makipaglaban, hindi pumatay. Walang sinabi sa Islam na kayo ay pumatay, hindi. Kayo ay makipaglaban para kay Allah. Sino? Sino na ito? Alladhina yuqatilunakum, sila na nakikipaglaban sa inyo, sila na yung lantaran na nakikipaglaban sa inyo. Kayo ay sinasaktan, kayo pinapahirapan, pinapatay.
"Wala ta'tadu," at huwag kayong, ha? Huwag kayong mapaglabis. Ibig sabihin, maging makatarungan kayo kahit na nakikipaglaban kayo, kahit na yan ay hindi mga Muslim, sa labanan, maging makatarungan ka pa rin. Paano? Huwag pumatay ng matanda, huwag pumatay ng babae, huwag pumatay ng bata, huwag pumatay ng mga pari, mga pastor, huwag pumatay. Subhanallah, napakagandang relihiyong Islam. Sino ang dapat kalabanin? Sila ng mga lalaki na lantaran ng kanilang paglaban sa Muslim at pagsira sa Islam. So, pinapahintulot ito yan sa kanila. Sinabi nila, "Innallaha la yuhibbul mu'tadin." At katotohanan na si Allah ay ayaw niya, hindi siya nalulugod sa mga tao na mu'tadin. Sila yung mga nang-api, sila yung lumalagpas sa kanilang limitasyon, sila yung tinatawag na nagmamalabis. So dito ay malinaw ang sinabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala na pinahintulutan sila, na pinahintulutan na makipaglaban sa kanila kung hindi nila tanggapin ang offer ng Islam sa kanila, yung tinatawag na ang Islam o kaya ay pangangalaga ng mga Muslim sa kanila, at patuloy pa rin sila sa kanilang pagsira sa Islam, ay pinapahintulutan na makipaglaban sa kanila. Sinabi ni Allah sa Suratul Anfal, "Wa in janahu lis-salmi fajnah laha wa tawakkal 'ala Allah innahu huwas samiul alim." Sinabi ni Allah na kung sila ay, wa in janahu lis-salm, ay gusto nila ng kapayapaan, ayaw nila ng pakikipaglaban, ay fajnah laha, kayo ay pumayag pa, ibig sabihin ay makipagkasundo kayo sa kanila ng kapayapaan. Yan ang turo ng Islam. Napakalinaw na turo ng Islam, mali po tulad ng sinasabi ng iba. At katulad ng nabanggit ko sa inyo, ang Islam po ay nagtuturo ng kapayapaan. Kaya sinabi sa isang hadith ni Propeta sallallahu alaihi wasallam, "Al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi." Ang tunay na Muslim ay sila na payapa ang mga tao sa kanila, ang kanilang mga kapatid, mula sa kanilang mga dila at gawain. Ibig sabihin, yung hindi sila nang-aapi sa ibang tao. Yan ang tunay na Muslim. Yung dila niya, yung gawain niya ay payapa sa kanyang kapatid na mananampalataya at ganun din sa ibang mga tao. Ganun din na tinanong si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kung sino ang pinakamainam sa mga Muslim. Sinabi niya, "Man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi." Yung mga payapa ang mga tao sa kanila. Yan ang katuruan ng Islam, napakaganda. At ganun rin na sinabi sa hadith ni Propeta sallallahu alaihi wasallam, "Man hamala alaina silah falaysa minna." Sino man ang magdala sa amin ng sandata, armas, na ibig sabihin gusto nila makipaglaban sa amin o kaya magkaroon ng kaguluhan o kaya ay mang-api, ay yan ay hindi kabilang sa amin. Subhanallah. Dila, gawain ay pinagbabawal sa Islam na maging masama at manakit ng tao. Kaya nga yan ay napakalinaw na turo ng Islam na kung saan ay kapayapaan. At bilang panghuli sa Suratul Maidah, sinabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi faka'annama qatala an-nasa jami'a wa man ahyaha faka'annama ahya an-nasa jami'a." Sinabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa Banal a Quran, "Man qatala nafsan," sino man ang pumatay ng buhay, Aw fasadin fil ard, o kaya siya ay gumawa ng tinatawag na ng kasiraan sa lupa. Ha? Faka'annama qatala an-nasa jami'an. Ay parang niyang pinatay ang sangkatauhan. Subhanallah. Yan ang turo ng Islam. At pagkatapos sinabi niya na, "Wa man ahyaha," at sino man ang binuhay niya ang tao na ito, ha? Ay faka'annama ahya an-nasa jami'an. Dahil yan ay buhay. Mahalaga ito sa Islam, buhay yan. At dahil dito, sino man ang pumatay na walang sapat na kadahilanan, ibig sabihin hindi karapat-dapat, ay ang kanyang kaparusahan ay para niyang pinatay ang sangkatauhan. At sino man ang bumuhay doon sa kanya, doon sa tinatawag na dapat iligtas siya, dapat na maging makatarungan sa kanya, at siya ay niligtas ng mga tao, ay para niyang binuhay ang lahat ng mga tao. So napakalinaw po ang turo ng Islam na hindi po pinapahintulutan ang pumatay ng hindi Muslim. At taliwas po sa sinasabi ng mga tao na naninira sa Islam o kaya yung ibang pananaw ng ibang tao sa Islam. Malinaw po ang turo sa Islam mula sa salita, gawain, ang turo ng Quran, ang turo ng Islam ay kapayapaan. Ngunit sa mga tao na nang-aapi sa relihiyong Islam, malinaw ang kanilang paninira sa Islam, malinaw ang kanilang paglaban sa Islam, ay pinapahintulutan sa kanila ng Islam na makipaglaban sa kanila. Makipaglaban sa kanila ng tinatawag na wag kayong mang-api. Sa Islam, wag kayong mang-api. Kahit na kalaban, ay dapat maging makatarungan kayo. Allahu Akbar. Napakaganda pong turo na ito ang turo ng Islam na dapat maintindihan ng bawat mananampalataya. Ganun din ang ating mga kababayan na hindi Muslim. Kaya po, ako po ay nag-imbita sa inyo na patuloy tayong sumubaybay sa ating live lectures patungkol sa ating programa na hindi kabilang sa Islam. Nawa po ay nakapulot tayo ng aral sa ating pag-aaral ngayong araw at sa mga sunod na mga pag-aaral. Ako po ay nagpapasalamat muli sa inyo at bumabati sa lahat ng nakinig. Sa Pilipinas man, sa Middle East at sa ibang bansa man, katulad ng kapatid natin na si Jano, si kapatid Jano Marauna, nasa UK. Sa iba pang mga kapatid natin na nakikinig, maraming salamat sa inyo at nawa'y gantimpala tayo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.